So, mga ka-mushroom, at pag-usapan natin yung katanungan na hanggang apat lang ba na harvestan sa isang bed at wala nang tutubo. Mayroon pa po, tutubo siya. Ganyan. Pagkatapos ng apat na harvestan, una mag-harvest kayo, pangalawa, at pangatlo. Minsan yung iba pangatlo lang, pang-apat, ganyan. At pagkatapos nun, after ng ilang days, mga 3 to 4 days, ay uusbong na naman yung panibago. Ganyan, panibagong usbong ng kabuti. Yun na naman yung haharvestin ninyo. So, umaabot siya ng ilang beses na harvestan, basta maganda yung substrate, mga ginamit ninyo katulad ng dahon ng saging, mag-a-add kayo ng konting darak sa binhi, ganyan. O kaya maglalagay kayo ng 16-0-0 na abono, o kaya 3-4-14 na konti, o kaya yung iba naglalagay rin sila ng chick booster para sa ganon ay mas maganda yung tubo niya. At kung hindi maanay sa inyong lugar, mas maganda pag sa lupa kayo nagtanim kasi babasahin nyo lang yon tuwing umaga yung lupa, tuwing umaga babasahin nyo. Pag maganda yung lupa, ang daming tutubo doon na kabuteng saging. Minsan sa bukid, ganyan, yung mga, alam nyo yung galing sa mga ilog na lupa para mga putik-putik, yun, mataba yun. Ganyan, hindi yun acidic. O kaya yung mga may tayo-tayo ng earthworm, ganyan, na mga lupa. Ang ganda ng tubo doon. So, doon sila gumagapang yung mga amag at doon sila uusbong, ganyan. So, sa mga nagtatanong sa akin kung hanggang apat lang ba at wala na, hindi po, meron pa rin tutubo. Ganyan. Takpan nyo lang ng plastic, tapos diligan nyo yung sa may lupa. Kung naka-elevated siya ay meron pa rin siya, meron pa rin tutubo. Pag hindi siya nakalagay sa lupa, meron pa rin at meron tutubo siya after ng 3 days. Sa akin, sa experience ko lang, at ganun na rin sa mga bumili sa akin, yung mga ibang bumili sa akin ay ganon, meron na naman ulit silang haharbisin na panibagong usbong. Ayan. Pero pag nasa lupa ay marami. Ayan. Hindi lang apat, kundi maraming beses kayo mag-aani. Kaya maganda yung pagtatanim ng kabuteng saging. At yan lang, at sana mayroon kayong nakuhang idea sa mga nagtatanong sa akin kung hanggang apat lang ba. Hindi po.
Sa aking pagtatanim at ganoon na rin sa mga nakabili sa akin ay nakaka-harvest sila ng ilang beses. Basta mahaba yung inyong bed at nasa lupa o kaya nakahang, mag-add lang kayo ng darak sa binhi bago nyo ilagay. Ganyan, konti lang para maganda yung kanyang pagkagapang. So, o kaya chick booster. Kasi yung chick booster ay ano lang yon, mga grains, mga buto. Buto ng mais, kung ano-anong buto yon na giniling-giling. So, maganda yan para sa ating kabuteng saging. So, salamat at God bless sa inyong lahat.